Panahon ngayon ay lahat na yata ng bilihin ay nagtaasan na. Pero dito nga sa na-discover ko sa kahabaan ng Baclaran, meron nga nagtitinda na naka-bike sidecar na masarap at hindi tinipid na macaroni salad at buko salad. Eto si Kuya Ikot na kahit wala sariling pwesto at paikot-ikot lang siya dito sa Baclaran, nakakaubos daw siya ng 8 galon na macaroni at buko salad kada araw. Kahit hindi pa daw siya nagte-trending at pinipilahan ng karamihan, araw-araw daw sa awa ng Diyos eh sold out yung kanyang mga paninda. Si Kuya Ikot nga ang nagpapatunay na hindi porkit mura, eh hindi na masarap at quality. Yung mga ginagamit daw niya ng mga ingredients dito, eh mga branded daw talaga. Kahit maliit lang daw ang kitain niya, eh okay lang daw. Ang mahalaga daw eh masatisfy at balik-balikan siya ng mga customer niya. Ayun mga ka-all goods, no, sa paglalakad ko nga dito sa may kahabaan ng Baclaran, nadaanan ko si Kuya na naka-sidecar, nagtitinda ng food trip. Tikman natin kung ano yung tinda niya. Masyado ako na-curious, mukhang masarap eh. Yon, bossing, magandang gabi. Ano yung tinda mo, bossing?
Salad ho.
Salad.
Oo.
Tsaka,
Buko salad, macaroni.
magkano naman isang order, boss?
May 20, 30, 50.
Gaano katagal ka na nagtitinda dito, boss?
Sa 2010.
Tagal na pala, no? Anong oras ka dito pumupesto, kuya?
7.
Nang
Gabi hanggang 10.
hanggang maubos. Nakakaubos ka naman, kuya. Nakakailang ano ka nauubos?
Oo, pero meron din naman matira konti-konti na lang.
Bali nakakailang ganyan ka sa isang araw?
Wala ho.
Walo, dami ah. Ano, dito ka lang pumupesto o?
Hanggang 10. Tapos lipat ako.
Ikot-ikot ka. Bali, anong pangalan mo, boss?
Tawagan nga ako ng palayo ikot.
Ano, kuya?
Ikot.
Ikot, kuya, ikot.
Oo, kaya ikot-ikot.
O, sige nga, kuya, pabili nga. Pabili nga ng isa. Yung mabenta mo dyan.
Macaroni ho.
Macaroni, tsaka...
Buko salad.
Sige, yung ano na lang, macaroni.
Kano po?
Yung 20 lang, boss. Ano yan, mismong ikaw gumagawa, boss, o hinahango mo lang?
Di, sarili po.
Ikaw gumagawa mismo. Yun, oh. Ang dami ng serving, boss. Pag ganyan ba talaga yung serving niyan o pag vlogger? Ganyan talaga.
Ganyan talaga. Halagang 20 lang.
Ayun. 20 pesos, guys, oh. Ang dami, oh. Boss, para sa gustong mapuntahan at matikman tong ano mo, saan malulocate to?
LRT Taft Avenue, Rodriguez, Parañaque.
Ayun. Ayan, puntahan nyo na guys si Kuya. Ayan, oh. Salamat, bossing.
Oo po.
Yan mga ka-all goods, sa katabi ni Kuya, meron dito nagtitinda ng cheesecake tsaka nuggets. Bilhan nyo din kapag napadayo kayo dito sa may Baclaran. Yan, anong pangalan mo Kuya?
James po.
Yun, si Kuya James.
Linis po, te.
At ayun na nga mga ka-all goods, no, sa paglalakad ko nga dito sa may kahabaan ng Baclaran, nadaanan natin si Kuya Ikot na nagtitinda ng buko salad tsaka macaroni salad. Eto, 20 pesos lang to guys. Tingnan nyo naman, ang dami ng serving. At kahit hindi vlogger, ganito daw talaga yung bigayan dito kay Kuya. Tsaka nagtitinda siya daw dito alas 7 ng gabi. Kaya try na natin. At imagine guys, nakakawalong ganito daw siyang nauubos. Ganong kadami, na walo na ano, galon. Nauubos niya na kada araw. Tatikman na natin yan. Eto daw, si mismo si Kuya ang gumagawa daw nito. Homemade daw talaga yung mga, tsaka yung mga ginagamit niya ditong ingredients, talagang mga branded, hindi mumurahin. Kaya hindi tinipid to guys, tikman na natin. Medyo creamy siya, tsaka ang maganda sa kanya, hindi siya masyadong matamis, sakto lang yung timpla niya. Oh, sobrang solid oh. Tsaka maganda to guys, kasi healthy tong kainin, 'di ba? Ito yung fruit salad yung tinikman natin. Oh. Kaya try nyo na to pag napadayo kayo dito sa may Baclaran. Nandito lang siya si Kuya. Dito si Kuya Ikot. Dito lang daw siya nakapwesto sa tabi ng ano.
Henkel.
Ha?
Henkel.
Hikel dito.
Angel Commission.
Yun, dito lang siya guys. Try nyo na. Ayun oh, solid oh. Ayun, salamat kay Kuya. Ito, tagahawak natin. Anong pangalan mo, boss?
James lang po.
Ayun, Kuya James, salamat. O, yun. Try nyo na, good. Mga ka-all good, sarap, solid. Ayun oh, 20 pesos lang oh. Quality.